At so ayan mga bossing, what's up mga boss? So welcome back sa ating channel muli, JULYEMZ. At syempre ito na nga, natapos na natin yung pagle-layout nitong gagawin nating bahay dito. Okay, so ngayon nakaha, medyo masama pala yung panahon natin. Kita nyo mga boss, oh. Ayan, dahil may bagyo, so ingat nga pala dun sa mga lugar na pwedeng tamaan ng bagyo natin, no? So kinakailangan yung mga bubong natin naka-ready na for mga tulo. At syempre dun sa mga may mga baha naman, so ingat na lang kayo dyan. Okay? So ngayon, batterboard natin, eto na. So sa pagle-layout ng ating bahay, may iba't iba tayong pamamaraan ng paggawa ng ating batterboard. Yung sa amin naman, coco lumber. Yung sa iba, gumagamit ng kawayan, gumagamit ng bakal, at kung ano-ano pa. Pero dito sa amin, kita nyo, coco lumber lang yung ginamit natin. Okay, so ngayon, napapansin ninyo, <clears throat> mataas yung ating batterboard. Itong batterboard natin, itong pinaka-top ng kahoy na to, ito na yung ating grade line, elevation ng ating flooring. Okay? So ngayon, bali galing sa kalsada yung reference na pinagkuhanan natin nitong ating elevation ng flooring. So remind ko lang mga boss, kinakailangan pag gumawa kayo ng batterboard na ganyan ay lebelado na lahat. So napaka-importante na lebelado yan at dapat tuwid. Tuwid yung ating batterboard. So para pag nagsukat tayo ng metro ay hindi babaluktot kasi may tendency na mag-iba yung sukat kapag yung batterboard natin is parang sawa na hindi malaman kung saan ang punta. Ito minsan binabatakan ko pa ng tansi. Yan kita nyo mga estaka, yung mga nakatayong yan. Yung estaka natin, binabatakan ko ng tansi yan para masecure ko na diretso talaga yung batterboard natin. So para pagpatong ng metro dito ay tuwid. Okay. So ito na. At syempre dapat lebelado yan. Papunta dun hanggang dun. Ayun. Lebelado lang sila. So para pag naghukay tayo, ay dito na lang tayo kukuha ng sukat sa mga tansi. Pare-parehas yung lalim at sukat ng ating mga hukay, ng excavation. So para paglagay natin ng mga bakal ay pantay-pantay sila, walang mataas, walang mababa. So kaya yan ang isang diskarte, kaya naman nilelevel yung batterboard natin, yung ibabaw. And then, ito na rin yung floor line natin, yung gaya na sabi ko, yung grade line, elevation, ito na yon. So hanggang dito yung top or ibabaw ng flooring natin. Dito natin kukunin yung reference ng mga elevation ng ating kabahayan, like height ng bintana, height ng hamba, height ng ating bahay ay dito naman gagaling sa ating floor elevation sa batterboard na to. Okay, and then as you can see, mga bossing, meron na tayong Layout ng mga poste. So sa pagle-layout ng bahay, syempre, ang hinahanap natin or nile-layout muna natin is yung mga poste. Ito, katulad niyan, yung center line, ito nung ating mga columns. Ayan. So yan yung batak ng ating mga tanse. Yan. So bali yung mga linya na yan, yung ating alambre, and then yung ating mga tanse, yan na yung sentro ng ating poste. Okay. And then ito, mga bossing, medyo challenging itong ating gagawing bahay na to kasi hindi eskwalado. Una-una yung lote ay hindi na eskwalado. So kaya yung bahay natin ay nag-usap kami ng may-ari na nag-decide kaming dalawa na nag-usap kami ni client natin na isunod na lang sa lote. Kasi as you can see, meron naman tayong mga space pa dito. Ito, katulad nito, garahe. And then, itong sa front ng bahay niyan, meron tayong setback. Okay, may allowance tayo. Hindi nakasagad sa wall yung ating bahay. Ito, may setback tayo na 1.5 meters from fence natin or do sa ating bakod. And then dun sa part na yon, may setback din tayo na 1.5 meters pa din. Okay, dito sa part na to. Yon. So, napakaganda mga bossing, no? Kinakailangan kapag magtatayo tayo ng mga bahay natin, much better, meron tayong setback. So, meron tayong galawan, may allowance tayo. And then, isa pa, yung ating bahay kasi mabibigyan natin ng magandang design. Okay, so unlike yung nakadikit na sa wall, sa mga pader, minsan hindi natin mabigyan ng magandang mga design na gusto natin. Iba pati yung may kinikilusan ka. Okay, syempre, meron pati tayong mga ilalagay pa dyan. Maglalagay pa tayo ng drainage, catch basin. So kaya naman na maglalagay din tayo ng nakaprepare to para sa ating landscaping. Yan, yung ating mga setback. Yun yung purpose nun. Okay? And then kung ano na pang access na pwede natin gawin sa ating setback. So yun mga boss, yung ating layout, no, ng ating kabahayan. At inuulan na tayo mga bossing. Ayan, umuulan na oh. Okay, naabot na tayo ng ulan. Na tayo sisilong muna dahil wala naman tayong payong. Okay, so yan yung ating tips. Pagle-layout ng bahay. And then reference nga pala natin mga bossing. Sa pagle-layout ng bahay, kinakailangan sa kalsada tayo palagi kumukuha ng reference. Okay, katulad niyan, kinakailangan elevated or mas mataas yung bahay natin kaysa dun sa kalsada para in the future wala tayong magiging problema sa baha. Kung magtaas man ng kalsada, hindi maiiwanan yung bahay natin. Hindi tayo malulubog sa baha. So number one kasing problema natin, baha. Kapag ang bahay natin ay mas mababa kaysa kalsada, ando na yung mga baha.